Paano po kayo napasok, ah, given yung introduction natin kanina from brand ambassador, actress, beauty queen, ah, yes.
<laughs> Yes. Yes, tama yon. Raymond, syempre, bago pa ako napasok sa politika, naging artista po muna tayo sa late eighties.
Mhm.
Tapos po, tayo po ang mga, tayo ang naging leading lady ng mga action stars, ah, kagaya ni na Christopher De Leon, Phillip Salvador, Lito Lapid, ah, si um, Senator Lito Lapid na ngayon, Senator Jinggoy Estrada, at marami pang ibang international movies na tayo rin po ang leading lady.
Mm.
And then after that, tayo naman po ay pumasok naman po sa mundo ng telebisyon sa ating uh, Up Close and Personal with Marissa Del Mar. It's a one-on-one interview, Raymond, sa ating mga C E Os, presidente, V P, senators, congressmen, mayors, and the like.
Yes, oo.
Ngayon, umabot ito ng sampung taon, Raymond. And then after that, nagkaroon na naman tayo ng T V show, yung Buhay O F W.
Mm.
For ten years na naman to. Diba, Raymond? Buhay O F W, dahil minahal ko na po ang ating mga O F Ws twenty-two years ago.
Yes, oo. Mm.
Dito po ay uh, nagamit po natin yung ating mga pakikipagkaibigan sa mga government agencies, sa mga uh, pamunuan ng iba't ibang ahensya at uh, private sector para makatulong po sa ating mga O F Ws.
Mm. Mm.
At ito po ay nangyari sa T V five, sa Action T V International, ang ating Buhay O F W, but puro feel good. Kung may problema man siya, sinusolusyonan po natin at the end. And yung huli po natin sa G M A News T V naman po, ang World Class Kababayan na T V show dahil in-uplift naman po natin ang ating mga O F W.
Mm.
So Raymond, after noon, nagkaroon na ng pandemic.
Ayun, oo.
<laughs> Nagkaroon na ng pandemic. So, uh, hindi ko alam, Raymond, ito yung twist eh. Nagkaroon ng pandemic, ang aking mga natulungan na mga pamilya, mga organisasyon, nagpuntahan sa akin sa bahay.
Mm.
At sinabi, Raymond, na, ma'am, kailangan po namin kayong magserbisyo pa sa amin ng mas matagalang at mas mat- maganda na posisyon. Sabi ko, para ano?
Mm.
Ayoko ng politika, di ba, Raymond? Kasi gusto ko tahimik lang yung mundo ko. <laughs> So, sinabi nila, Raymond, na ma'am, pasok tayo ng party list.
Oo.
Sabi ko, wag na, tumutulong na ako sa inyo. Two weeks, hindi sila umaalis sa bahay ko, umaga hanggang gabi. Sabi ko, bas, totohanan na ito. Napa-oo nila ngayon ako na pumasok dito sa O F W Party List, uh, Raymond.
Mm.
Yan ang tunay na storya niyan. But, ang istorya niyan, artista pa ako, nakita ko yung hirap ng mga stuntman natin sa abroad, yung sa mga fight scenes na ginagamit ng mga international movies, Raymond.
Mm. Mm.
Hindi sila nakakakain ng maayos, hindi sinaswelduhan ng maayos, tumutulo ang luha ko sa kanila, tinulungan ko, nakausapin ng producer at director, being the leading lady, na ayusin nyo ang mga kapwa ko Pilipino, kung hindi, hindi ako mag-shooting.
Mm.
True enough, ibinigay sa mga tao natin, kaya diniretso ko na po yung shooting, ah, di ba?
Ayun. Mm.
<laughs>